Ako ay nagbalik at muli kang nasilayan, hindi na ako muli pang lilisan. Sarap naman sa pakiramdam, Walbabas. Sobrang sarap sa pakiramdam kapag magbalik yung isang taong sobrang napakahalaga sa'yo. Para masilayan ulit kung gaano kaganda ang mukha mo at gaano kasarap ang makasama ka. At mangangakong hindi na siya aalis pa, hindi na siya lilisan pa sa'yo. Pero once in a blue moon, Walbabas, mangyayari ang mga ganyang bagay na yung taong minahal mo na sobra babalik sa'yo para mahalin ka ulit ng sobra-sobra. Kasi sa panahon ngayon, Walbabas, kapag sinabi nila na aalis sila, aalis na talaga sila. Walang kasiguraduhan kung babalik, walang kasiguraduhan kung mananatili. Walang kasiguraduhan, Walbabas, na magiging masaya ka ulit sa piling niya. Kasi hindi sa lahat ng panahon sa kanya mo malalasap yung tunay na saya. Minsan kailangan natin buksan yung puso natin sa ibang tao. Minsan kailangan natin buksan yung puso natin sa mga taong umaasa na mahalin mo rin. Dapat open tayo. Kasi may mga taong mas deserve sa mga pagmamahal na binibigay at pinaparamdam natin. Hindi natin deserve yung mga tao, Walbibas, na tinitake for granted kung ano yung mga kaya nating ibigay sa kanila. Sayang yung sincere at unconditional na love kung binibigay natin yon sa mga taong hindi man lang marunong, Walbibas, na i-appreciate yung mga effort at mga pagmamahal natin. Kaya sana, Walbibas, sa susunod na pagkakataon na magmahal ka ulit, ibigay mo na ito sa tamang tao.